Ayon sa Biblia, ang mga aklat na sinulat ni Moises ay ang Torah, na kilala rin bilang Pentateuch. Ang limang aklat ng Torah ay Genesis, naglalaman ng kasaysayan ng paglikha ng mundo, ang mga ninuno ng mga Israelita, at ang mga unang pangyayari sa kanilang kasaysayan. Exodo, nagkukwento ng paglabas ng mga Israelita mula sa Ehipto, ang pagbibigay ng 10 utos, at ang pagtatayo ng tabernakulo. Levitico, naglalaman ng mga batas at tuntunin tungkol sa pagsamba, paglilinis, at mga handog. Bilang, nagkukwento ng paglalakbay ng mga Israelita sa ilang, ang pagbibilang ng mga tao, at ang pagbibigay ng mga batas para sa komunidad. Deuteronomio, naglalaman ng mga pangaral ni Moises sa mga Israelita bago sila pumasok sa lupang pangako, at ang pag-ulit ng ilang mga batas at tuntunin. Ang Torah ay itinuturing na pinakamahalagang bahagi ng Biblia para sa mga Hudyo. Ito ay naglalaman ng mga pangunahing paniniwala, mga batas, at mga kwento na nagsisilbing pundasyon ng kanilang relihiyon at kultura.